Hindi bababa sa 400,000 nating mga kababayan ang nakiisa sa kick-off ng Bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand kahapon. Maliban sa pagtatanghal ng ilang celebrity, inabangan din ng ating mga kababayan ang talumpating hatid ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Alan Francisco sa detalye.
Sayawan, kantahan, at hiyawan. Ganyan ang mga eksena sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas event sa Quirino Grandstand kahapon. Hindi bababa sa 400,000 tao ang dumalo sa programa. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama si First Lady Liza Marcos ang nanguna sa event. Nakiisa rin sa Bagong Pilipinas event ang mga gabinete at iba pang opisyal. Ayon sa Presidential Communications Office, ang pagdiriwang ay pagpapakita ng commitment ng executive branch sa kanilang tungkulin at obligasyon sa taong bayan. Kaya umarangkada rin ang serbisyo fair, katuwang ang DSWD, SSS, GSIS, Pag-ibig Fund, PhilHealth at iba pang ahensya para magpaabot ng tulong.
Pinapakita ko po sa kanya yung iba't ibang uri ng mga ano, yung DENR, DFA, mga gano'n.
Pagkakaisa nga po. Yun nga po sa word na yun, Bagong Pilipinas. Di ko lang po alam kung ano magiging speech po ni Mr. BBM po, pero aabangan po namin mamaya.
Dumalo rin ang mga non-government organizations.
Upang ipakita natin ang suporta natin sa Bagong Pilipinas. So kami ay naniniwala para po lalong mapaganda po ng ating mahal na BBM, mahal na Pangulo, ang gusto niyang mangyari sa sambayanang Pilipino ay tangkilikin po natin at suportahan po ang Bagong Pilipinas.
Para sa pagkakaisa, para umunlad ang bansang Pilipinas.
Ang ibang dumalo, nagbisikleta pa para makapunta lang sa event.
Pinaghandaan mong dala-dala yung bike mo.
Eh, yung mother ko andito eh. Naalalayan ko. Gusto ko masaksihan yung kaganapan kay President BBM.
Mas nag-enjoy din ang attendees dahil sa ilang mga paandar ng event. Gaya na lang ng face painting kung saan logo ng Bagong Pilipinas ang ipininta sa mga mukha at braso. Marami sa kanila ang game na game na sumali.
Feeling proud po na syempre ma-express mo through art yung Bagong Pilipinas po.
Salamat po sa mga tulong niya sa amin. Kasi sana kaawaan siya sa Diyos.
Bonus sa mga dumalo ang mala-concert na performance sa mga local artist. Kasama na rito sina Jose Manalo, Wally Bayola, Andrew E. at Aegis. Busog din sila sa libreng pagkain at iba pang souvenir.
Nag-food trip pa, saya-saya.
Bagong Pilipinas. May libre pang pagkain at may souvenir pa.
Makakaginhawa po sa ulo. Masarap suotin.
Masaya yung ano, lalo yung tinatatak sa akin. Para sa pagkakaisa ng Pilipino.
Highlight ng Bagong Pilipinas Kick-Off ang speech ni Pangulong Marcos. Hindi na itago ng mga dumalo ang kanilang tuwa dahil sa pag-asang hatid ng gobyerno.
Lahat ng mga Pilipino dapat magkaisa at maging yung mga taong hindi marunong umano sa mga empleyado, yung mga masungit, kailangan maging maunawain at masayahin sila na humarap sa mga tao.
Masayang masaya po ako sa pag-attend ko dito po dahil napakinggan ko ang pananalita ng ating Pangulong.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.